Siguro, nakakita mo sa itong Facebook page, nakakita mo sa ubang social media, na doon ay trabahante sa Lapu-Lapu City Hall, na ang atong taxpayer ang mabubuhis ni Lukat kung niya

sa hospital, sa doktor, ang mga gila at kapuntasan, huwain mo na ako ng pagkano. Maunan ka na na itabo, mismo ang naintundan. Nagpaabot ka na Tak buat, ni Apa yang dalam, ini pasangan tu dia kau ni dalam mikros, dia kau ni kalbu. Nama saya Kundi, ngamau ini boleh disinggalkan. kapunan ko Mabubores, ako ipasali ka rin ka pinig siyang administration transparency na ako yung mga problema na inyo makita masinabi nato sa mga indyano sa D.C.D. Hall ayaw mo pampanoko pampabot din ka na kay dili ko ko at sa pagdagdag kanila.